Masama ang lagay ni Paolo Tantoco matapos kumuha ng cocaine, eh nandun pa yung issue na sino-sino talaga yung gumagamit ng mga pinagbabawal na droga. At siyempre, bagamat hindi pa conclusive doon sa police report na isa sa mga gumamit ay ang First Lady Liza Araneta Marcos, doon sa nakita kong police report, nandun positibo na na-identify siya na kasama ni Paolo Tantoco doon mismo sa kwarto kung saan na uh, gumamit ng uh, pinagbabawal na gamot, isa. At pangalawa, meron ding testigong nagsabi, di umano ha, sang-ayon yan sa police report na isinapubliko ng isang vlogger na meron nagsabi na wag nang tumawag muna ng tulong dahil normal lang yan, pagpahingahin lang daw ang Paolo Tantoco. Alam nyo, importante na masagot ito mga question nito. Dahil nga po, matagal na tayo nagdududa na hindi lang si Marcos Junior ang bangag, kung hindi pati ang kanyang asawa. Eh kung paniniwalaan mo nga si Cathy Binag, parang it's a one happy family affair. Ang hindi ko naman sinasabi na talagang totoo yan. Kasi ako naman, hindi gaya ni Cathy Binag, wala akong nakita. At si Cathy Binag, pagdating kay uh, Liza Araneta Marcos, ang sinabi lang niya, inalok siya na kumuha ng cocaine at ang sinabi niya hindi siya gumagamit, parang nagpanik. At ang tanong, anong ginagawa mo rito kung hindi ka gagamit ng cocaine? No? Yun yung naging testimonya ni Cathy Binag. Pero dahil may ganyang aligasyon at ngayon merong police report na nagsasabing namatay nga si Paolo Tantoco, nasa kaparehong kwarto ang Liza Araneta Marcos, mukhang lumalakas ang suspetsya natin na pati ang First Lady ay baka gumagamit ng pinagbabawal.